Siguro nakita or narinig nyo na tong GOMO SIM. Kung hindi, itong SIM na to, they advertise as data that don't expire. Hindi siya kagaya ng ibang SIM na valid for X days lang. Sa video natin ngayon, i-review natin itong GOMO SIM. Yung review na to, hindi ito nagfo-focus sa signal or gaano kabilis. Magfo-focus tayo sa promos, kung sulit ba at yung difference nito compared sa other SIMs. Pero first, totoo ba na hindi na-expire yung data? Yes, pero remember na nag-expire din yung SIM. Parang same lang with others dahil yung load nagtatagal na ng one year. Before mag-expire yung SIM, dapat magpa-load ka na. Ano ba yung pinaka-difference nito compared sa other SIM? Iba yung point system niya, hindi load. Mobile data yung gamit natin as points, tapos pwede natin i-convert sa messages, calls, promos, or vouchers. Ginagamit yung GOMO app para magawa natin yung conversion. Makikita din dito yung iba't ibang ways na pwede i-redeem yung data natin. Yung pinakamaganda dito, pwede i-redeem ng vouchers, hindi lang promos. Pag nag-redeem, merong ibibigay na code na gagamitin nyo para makuha nyo yung in-avail nyo. Makikita naman natin dito yung offerings nila. Yung pinakamura ay ninety-nine pesos for seven gigabyte and fifteen gigabyte. Yung one ninety-nine, meron ding fifteen gigabyte. I don't know kung bakit dalawa, siguro dahil may promo sila. Of course, lagi pipiliin yung mura. Makikita natin using cost per gigabyte, ang pinakasulit ay yung mahal na five ninety-nine for fifty-five gigabyte na merong ten point eight nine pesos per gig. Sunod naman ay yung four fifty-nine for forty gigabyte na merong eleven point four seven pesos per gig. Makikita natin na habang mas tumataas yung data na binibili nyo, mas nagiging sulit siya. Ngayon, tignan naman natin kung gaano ba kasulit yung GOMO compared sa mga ibang SIM. Iko-compare natin sila using the cost per gigabyte metric natin. Mas lower, ibig sabihin mas sulit. For comparison, we will compare each sa cheapest promos na mostly kahawig niya. Sa Smart, we will compare with Magic Data ninety-nine with two gigabyte. For dito naman, wala siyang non-expiring data pero meron silang Level Up ninety-nine na seven gigabyte for thirty days. Sa GOMO, merong seven gigabyte for ninety-nine pesos. For GOMO, merong fourteen point one four pesos per gigabyte data. Same with dito. Ang kaibahan nila, GOMO offers non-expiring data pero yung dito hindi. Yung Smart ang pinakamahal, offering only two gigabyte for ninety-nine pesos. forty-five point nine pesos yung cost per gigabyte ng Smart. Napakalayo compared kay dito at GOMO na less than fifteen pesos. Para kahit papano maging sulit si Smart, you need to opt in kay four ninety-nine for thirty-six gigabyte na merong thirteen point eight six pesos per gigabyte. Yung susunod naman natin na i-compare yung pinakasulit na variant ng promos ng mga to. As of making this video, yung pinakasulit sa GOMO ay fifty-five gigabyte for five ninety-nine, ten point eight nine pesos per gigabyte. For Smart, sixty gigabyte for six ninety-nine na merong eleven point six five pesos per gigabyte. And lastly, for dito, nine ninety-nine for one twenty gigabyte with thirty days expiry.
eight point three two five pesos per gigabyte. As you can see, in terms of cost per gigabyte, dito yung pinakamura. But it only lasts for thirty days, kaya you need to load up every month dahil rollover naman. But compare that to data that can last one year, mas makakamura ka talaga. Dahil sa mura ng offerings at nagtatagal na data, ginagamit ko tong SIM na to as Wi-Fi backup. Nilagay ko siya sa prepaid router ni Globe na ginagamit namin in case na walang internet or brownout. And yung tirang data, kino-convert ko na lang sa voucher codes kung di ko ginagamit. Speaking of vouchers, tignan naman natin kung gaano siya kamahal. With fifty pesos Lazada and Shopee vouchers, nagko-cost ng three point five gigabyte of data. Ngayon, kung i-check natin based sa metric natin kanina, fourteen point one four pesos yung cost per gigabyte ng pinakamurang promo nila. Lumalabas na forty-nine point five lang yung fifty pesos voucher ng Shopee and Lazada. Of course, nagmumura pa to kung mas sulit yung bibilin yung promo. And also, di lang siya limited doon. May Crunchyroll, Discord Nitro, and more na pwede mong pagpilian. So, will I recommend itong GOMO? Yes, dahil hindi lang siya non-expiring data, of course, keeping in mind yung expiration ng SIM for one year, pwede mo pa magamit yung sobra sa mga vouchers, et cetera sa presyong sulit at di ka nalugi. If you want to check out tong GOMO, meron akong link dyan below kung saan kayo pwedeng bumili sa Shopee and Lazada. So yun lang guys, don't forget to like, comment, and subscribe. See you again next time.